Abando, one attempt lamang laban sa team ng LG Sakers ni Justin Gutang. Hindi gaanong naglaro sa game na ito. Gutang, sunod-sunod ang mga dunk, sabay tingin sa bench at tinitignan nga itong si Abando. Dunk contest ng KBL, mukhang naghahamon si Justin Gutang. Magandang laban ito kapag nagkataon. Anyang laban sa LG Sakers, umpisahan na natin. Hindi nga gaanong naglaro si Abando sa game na ito at 9 minutes 31 seconds lamang siya ipinasok. Hindi rin gaanong nag-attempt na umiscore itong si Abando na kung saan isang attempt lamang siya. Off rhythm nga ang laro ni Abando versus LG Sakers na ito at bihira lamang na ganito ang laro ni Rhenz, pero nangyayari rin naman talaga sa basketball. At lahat ng mga players ay may mga ganitong klase ng laro o experience sa kanilang career. Kung matatandaan rin natin ay natuhod nga ito sa isang laro bago ang laro nila laban sa LG Sakers, kaya naman napansin rin natin na alalay lang ito sa kanyang mga galaw. Hindi nga rin maganda ang pagkakabagsak ni Idol Rhenz Abando sa play na ito at mukhang nadulas pa ito ng konti, kaya naman mas minabuti na rin ng Anyang na huwag nang gaanong gamitin si Abando sa game na ito. Habang nasa bench itong si Abando ay itong si Justin Gutang naman, ang isa pa nating kababayan sa team ng LG Sakers ang umangat ang laro at narito ang mga highlight plays na kanyang nagawa. Siya naman ang nag-ala Rhenz Abando sa play na ito, isang backdoor alley-oop play ang kanilang nagawa, highlights kaagad para dito kay Justin Gutang at nagsisimula pa lamang ito dahil sunod-sunod ang kanyang mga dakdak sa game na ito. Sa play naman na ito ay sinubukan pa ng player ng Anyang na sumabay sa slam dunk ni Justin Gutang pero nakalusot na ito. Lumalayo na sa score ang LG Sakers habang dumarami naman ang highlights ni Justin Gutang. Walang magawa sa Idol Rhenz Abando sa bench pero asahan natin na babalik at babalik rin ang kanyang laro sa mga susunod na game ng Anyang. Gutang na naman ang umatake sa play na ito, may konting space sa loob ng paint, ginamit ang kanyang bilis, lusot sa depensa, pasok ang kanyang layup. 85-61 ang score, 9 minutes natitira sa fourth quarter at malaki-laki na rin ang lamang ng LG Sakers. Gutang na naman para sa rebound play na ito, pumasok sa loob ng paint, nakapwesto ng maayos, isang offensive rebound para sa kanya. Tinignan pa ni Gutang ang import ng Anyang sa play na ito noong kanya nga itong maiskuran at mainit-init nga rin ang laro niya versus Anyang ngayon. Ang coach naman ng Anyang ay parang hindi nga gaanong naaapektuhan dahil alam na alam niya na makakabalik at makakabalik nga rin sila at makakakuha ng panalo sa susunod nilang mga laro. Mas naging maganda ang opensa ng LG Sakers sa game na ito habang ang Anyang naman ay parang wala nga sa ayos ang kanilang laro ngayon. Halos last 2 minutes na lang ang natitira sa oras, hindi pa rin natatapos itong si Justin Gutang sa kanyang mga highlight plays at isa na namang dunk ang nagawa niya. Kung akala natin ayun na ang huli ay humirit pa nga itong si Gutang ng isa pang two-handed slam sabay tingin sa direksyon ni Abando na parang may gustong sabihin. Asahan natin na nagiinit itong si Abando at mas gaganahan pa ito sa kanilang mga susunod na laro dahil hindi niya hahayaan rin na maulit pa ang ganitong laro ng kanilang team na kung saan tinambakan sila ng LG Sakers. Natapos ang laro sa score na 77-106, 29 points ang naging lamang ng LG Sakers sa game na ito At bihira rin natin na makita nga ang Anyang na ganito ang resulta ng kanilang mga laro. Bihira na ganito ang laro ng Anyang, pero nangyayari rin naman talaga sa basketball ang mga ganitong klase ng resulta, lalong lalo na kung mainit ang opensa ng kanilang kalaban habang yung opensa naman nila ay hindi nga ganon kaganda. Hindi nga naging maganda ang umpisa ni Idol Rhenz sa larong ito, nadudulas pa nga siya at bumabagsak, pero asahan natin na babawi at babawing ito sa kanilang mga susunod na laro. Konting update naman tayo sa PBA na kung saan panalo ang Ginebra laban sa Converge Fiber Xers sa score na 186. Naghalimaw nga rin ang import ng Ginebra sa larong ito na si Tony Bishop at meron siyang 34 points, 12 rebounds at 3 assists. Hindi naman nagpahuli si Christian Standhardinger na merong 25 points, 16 rebounds at 5 assists. Hindi nabigo ang mga Ginebra fans at nakita nila na maganda-ganda rin ang laro nang pumalit nga dito kay Justin Brownlee na si Tony Bishop.
Split defense Abando 슛이 아니었고요. Fadeaway.